So ngayong araw guys, medyo nagising nga pala ako na maaga. Hindi na nga rin pala ako makatulog kaya gagawa na lang ako ng content. Yung mga naisip ko nga pala guys, magpahula na lang ako ng mga laro sa Roblox. Marami kasi naglalaro sa comshop na mga bata. Kaya sakto tong challenge na to para sa kanila. Madali nga lang pala itong pinapahula ko dahil pamigay na rin to. Nung nakaraang araw kasi guys, konti lang yung mga bata naglaro. Nabagyo kasi at ang lakas ng ulan. Naglagay na nga rin pala ako dito ng mga premyo para mas exciting. Bago nga rin pala ako pumunta comshop guys, kakain na muna ako. Yung ulam ko nga pala guys ay pritong manok. Allergy nga pala ako sa manok kaya mangangati na naman ako nito. Sa labas nga pala guys, naririnig ko si Boy Machunurin tsaka si Boy Ubo nag-aaway na naman. Kaya pagkakain ko nga pala guys, dumiretso na ako sa computer shop. Dala-dala ko na nga pala dito yung panlaro ko. Pagpunta ko nga pala dito, may nag-aabang na agad na maglalaro. Sinabi ko na nga pala sa kanila na may pag-games ako mamaya. Hindi ko pa masimulan kasi kakaunti pa lang sila. Habang naglalagay nga pala ako ng oras, nakita ko si Boy Machunurin dumalaw dito. Tuwan-tuwa nga pala ako dyan dahil nang libre nga pala si Boy Machunurin ng tigi isang oras.
Sige, tig isang oras. Ayun!
Kaya panigurado guys, magdamag na naman tong tatlong bata dito. Yung pag-games ko nga pala guys, waiting na lang sa mga player. Mga ilang oras nga pala, sa wakas nagpunta na rin sila dito. Nagulat nga rin pala sila dahil meron nga pala akong Roblox. Kaya ayan, pinasearch ko nga pala sa kanila yung pangalan kong Boy Skincare. Nagandahan nga rin pala sila dahil meron akong alagang rhino. Sa buong Roblox nga pala guys, ako nga lang pala meron yan. Si Boy Ubo nga pala guys, pumunta dito para mag-live. Kaya yung pagla-live nga pala niya dito, sobrang ingay. So dahil marami na nga pala mga bata dito, mag-uumpisa na nga rin pala ako magpalaro. Yung video nga pala guys, na-upload ko na nga pala to sa Facebook page ko. Kaya sa mga gusto manood ay hanapin nyo na lang. Grabe nga pala yung pinamigay kong reward dito, tuwan-tuwa sila. May pera kasing kasama at libreng oras. Kaya sana yung mga nakuha nga pala nilang reward, ipambili na lang nila ng pagkain. Sa susunod na palaro ko nga pala guys, pera at pagkain naman yung ipapamigay ko. Dumalaw nga rin pala dito si Kuya Dogs at nanlibre nga pala siya ng oras. Kaso guys, hanggang ngayon hindi pa niya binabayaran yung bayad. Kawawa naman yung mga bata kung bawiin ko yung tigi isang oras nila. Nang pagtapos nga pala ni Boy Ubo mag-live dito sa computer, ilalagay ko na nga pala yung mga napanalunan nilang oras. Halos eleven hours nga rin pala yung pinamigay ko. Kaso guys, nakakalungkot lang. Kahit nga pala maraming nanalo, merong dalawang hindi nakakuha ng kahit ano. Kaya sabi ko, ay libre ko na lang sila ng thirty minutes para lahat nga pala ng kasali ay masaya. At ayan guys, pagkalaro nga pala nila dito sa computer, ayan, nagro-Roblox nga pala sila. Yung favorite na laro nga pala nila sa Roblox ay itong jailbreak. Grabe nga rin pala yung mga oras nila dito, ang tatagal pa bago mag-time. Ganito yung gusto ko sa computer shop guys, lahat masaya. At syempre guys, pagkatapos nga pala namin sa computer shop, pumunta naman kami sa bagong trabaho ni Ichang Bunggan. Sakto rin kasi guys, hindi pa kami nakapagmerienda kaya dumalaw na rin kami dito sa trabaho niya. Sa Baclaran nga pala to guys, malapit lang sa Barangay Hall. Kaya sa mga gusto nga pala makita si Ichang Bunggan magluto ay puntahan nyo na siya dito. Grabe nga yung pagluluto nila dito, gumagamit pa ng thermometer. Kaya panigurado, perfectly cook yung makakain nyo dito. Meron nga rin pala dito bulalo na kalabaw. Kaya sakto, masarap to lalo na taglamig. Kaso guys, yung in-order nga pala namin ni Boy Ubo dito, chicken tsaka liempo. Natikman na kasi namin dito yung bulalo kaya ibang menu naman. Hindi pa pala ubos yung rice ko pero umorder na agad ako ng extra rice. Ang bilis kasi maubos, gawa ni Kuya Dugs, nakikikain din sa akin. Kaya guys, yun lang. Thank you for watching. Bye bye!